Hi. Good morning, good morning, good morning. How are you today? Of course, it's nice to say you are blessed by Jesus and highly favored by God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Ang tagapagtanggol. Sino po ang ating tagapagtanggol pagdating ng mga may problema, pagdating ng may mga suliranin sa buhay? Walang iba po kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo, ang ating God the Father, ang ating banal na Holy Spirit. Kaya kapatid, ang kailangan po natin ay tanggapin natin sa puso natin si Jesus na siya ang ating tagapagligtas, tagapagtanggol, at siya rin ang magbibigay sa atin ng wisdom kung ano ang dapat nating gawin, paano natin malulutas ang mga suliranin sa buhay. Amen? Ah, nais ko pong basahin sa inyo ang Awit thirty-seven to thirty-nine to forty. Yan po ang panaginip na binigay sa akin ng Panginoon nung time na kailangan ko siya, nung time na wala akong pera, nung time na bakit ganun Lord ang iba pinagpapala mo, bakit ako hindi? Mali po ang tanong na yon, kapatid. Kaya ang dapat natin gawin ay